Marvin. Bakit? Bakit mo ko iniwan? Kulang pa ba? Kulang pa ba lahat ng binigay ko sa'yo? Kulang pa ba lahat ng sakripisyo ko? Ha? Ano bang pagkukulang ko, Marvin? Saan ba ako nagkamali? Saan? Sabihin mo nga! Ako pa ba talaga ang may mali? O ikaw lang talaga ang ayaw makontento? Binili ko lahat ng gusto mo. Pinag-ipunan ko yung bagong gaming chair mo. Yung ring light mo. Yung camera mo. Para saan? Para lang maging Master B sa YouTube? Ganito na lang ba kababaw ang mga pangarap mo? Pinili mo yon, imbis na ako, yung tunay na nagmamahal sa'yo. Ano bang mali ko, Marvin? Ano bang kulang? Sabihin mo! Niluto kita ng paborito mong adobo kahit pagod ako sa trabaho. Hililot kita pag masakit ang likod mo. Tinanggap ko lahat ng kalokohan mo. Pero nung ginawa mo, <laughs> ang galing mo, Marvin. <laughs> Ang galing mo manggamit. <laughs> Ang galing mo magpaasa. Akala ko, ako yung forever mo. Akala ko ako yung queen sa buhay ng Master B mo. Pero hindi. Hindi pala ako sapat. Hindi pala ako ang kailangan mo. Bakit mo ko iniwan, Marvin? Bakit? Ano ba ako mali? Ha? <laughs> Ano bang kulang? Ako lang naman to. Ako lang naman yung taong nandyan. Kahit wala ka pang views. Ako lang yung proud sa'yo nung una mong na-reach ang one hundred subscribers. Tapos ngayon, <laughs> na yun, ako na lang ang naiwan. Ako na lang ang nanonood ng mga lumang video mo. Habang iniisip ko ano bang mali sa akin.
Bakit mo ko iniwan, Marvin? Bakit? Kulang pa ba lahat ng ginawa ko? Kulang pa ba yung pagmamahal ko? <laughs>